Ito guys ha, makinig kayo ha. Mayroon akong na-experience. Grabe. In two days ko lang dito. Two days lang. Two days. Naglalakad kami, kasama ko yung partner ko, from car park to here. Kasi wala namang car park dito talaga eh. Hindi pwede mag-park dyan. Kasi ang laki, ang balki. Kaya nandun sa unahan ang parking area. Habang naglalakad kami pa uwi dito, may nakasalubong ang partner ko. Of course, kilala niya. Idi bati-bati. Siyempre, friend. Kapitbahay. Oh, hindi man katabi, kapitbahay. So ngayon, ayan na. Sa totoo lang guys ha, to be honest with you, kahit ang tatay ko ay Cebuano yan, pero hindi yan kagaya ang pananalita nila na Cebuano na talagang dito sa taga Cebu. Ah, may merong salita dito ang Cebu na hindi talaga maiintindihan. Ang nanay ko ay pure Ilonggo. At kami, lumaki kami na nag-iilonggo. Kung magbibisaya man kami, slightly lang. Kung ano lang ang kaya namin, yun lang. Hindi talaga kami yung nakipag-usap most of the time na Bisaya. Although Bisaya ang tatay ko. Hindi ko alam kasi nahahati, naku-confuse nga kaming mga anak eh. Oh. So, ito yun. Kwento-kwento na sila. Dahil ako ay marunong din naman sa Bisaya umintindi, nakakaintindi kong baga ng salitang Bisaya na unsa man mo oy, sos nakaintindi gid ko intawon sa inyong mga salitang Bisaya. Ngano man kay dili man gyud ko makaistorya ng ganun. Oh, iti, ito ha, nag nagbibisaya ako ha, pero I tried guys. I will try to uh, I will try my best na magbibisaya dito. So dili man gyud ko kamao mo, mo istorya og Bisaya. Kanang mga dalom ba nga Bisaya kay dili man ko ana kamao intawon oy. Pero naa ako'y naintindihan. Naa pud ko'y dili naintindihan. Ay nako, lisod man ni kaayo oy. Kaya nga eh kung minsan ini-English ko na lang pag hindi ko maintindihan ang, ang hindi ko maalala kung ano kayang tawag nito sa Ilonggo, ano kayang tawag nito sa sa Bisaya, ano kayang tawag nito sa Tagalog? Kay dili man ko pure og Tagalog ba? Oh, so English na lang nakon para maintindihan din. Ngayon. So ngayon, sa usap-usap. Alam niyo ba guys ang sinabi ng ng nasa unahan na yun, no, sa partner ko?
Basi, basi maano ka, ano ba to? Sa Bisaya ba? Basig maskam ka ana. Ah, basi, ah, basig maskam ka ana niya. Sus guys, nindot kaayo mag-istorya tong bayhana oy. Nano nga wa man siya gani kaila sa akong pangalan, wa man siya gani ni hi hello na ako. Tapos ingnon niya ko, kuan, scammer ko? La! Ganito ba ang mukha ng scammer? My gosh! Alam niyo ba guys, I react nothing. I was just simply smile. Kasi, naisip ko lang talaga na you don't know me anyway. You don't know me anyway. You are easily judged on me. Yan ang sinasabi ko sa sarili ko. But, immediately on the time while she was judging me in front of my, she was judging me on my partner, na baka mai-scam ko daw yung partner ko, definitely, nagkaroon ako ng judgment sa kanya. Kahit naman kayo guys, makapanghusga doon sa ginawa ng tao, di ba? Wala namang ginawa ang tao sa iyo na masama. Bakit ka manghusga? Eh, hindi mo nga dapat kilalanin mo. O, di ba? Grabe. Tumatak talaga sa isip mo yun. Sabi ko, sabi ko nung pag-uwi na namin, nung gabi na, nung gabi na. Kasi nangyari yun, mga tanghali-tanghali, ay, mga almost noon time. Nung gabi, nag-usap kami ng asawa ko sa, nag-usap kami ng partner ko sa room. And then sabi ko, sino yun? Bakit ganon? Grabe siya ha, hinusgahan niya ako scammer, di tumawa. Ito ba yung mukha ng scammer? Oh my gosh! Sa bagay, may mga scammer naman talaga na disente tingnan. Kala mo kung sino mga professional. Hindi ko naman talaga masisisi, pero dapat hindi natin husgahan agad-agad ang tao, especially na first time mo lang na-meet, na hindi ka nga nagkaroon ng short conversation sa kanya, na hindi mo nga kilalang pangalan, na hindi mo nga narinig ang boses pa niya eh. Husgahan mo siya na ganun. O, di ba? Naunsa man ka day, oy, sus, wa gyud ka naga hinumdum or paminsar ba? Tama ba? Nga dili gyud baya uh, dili gyud baya maganda na you judge immediately sa isang tao na hindi mo man talaga nakilala.
Nako, kahit na nga nakilala natin ha, ako ha, ako, ako ha, kahit nakilala ko na yan si Juanita, kahit nakasama ko na yan ng ilang beses, I'm still observing every time we meet each other kasi nga gusto kong makilala. But I am not judging any person just immediately unless lang kung may nakita na ako. Mahirap, ang hirap naman ito. Kagaya nga yan. Kung min, ano bang nakikita mo kung uh, ano paano mo ba i paano ano ba ang maisip mo sa isang o sa dalawa tatlong kababaihan na nandyan sa may gilid ng kalsada, nagchuchutsakan? Ano bang isipin mo doon sa gesture na nakikita mo sa kanila? 'Di ba? Kasi pag ako ay nakakakita ng ganon, lalo na almost every day, lalo na early in the morning, nakikita ko yung mga nanay na nasa labas ng bahay, nagchuchutsakan, tapos nakita ko ang gulo-gulo pa ng buhok. My God! Maglalagay ako kaagad ng boundary dyan. Sa sarili ko, no my God, lo, parang, parang mahirap ah. Oh. Kasi yan ang nakikita ko eh. Di ba? God, naunsa man mo day, oy. Abi, magtabi-tabi pod muna kayo, oy, bago mo manghusga na ako, oy, bago mo manghusga sa inyong isig katawo. Ngano man nga. Ses, pag ako makapagsalita, ay nako. Kato ba yung babae ito nagkuan? Sus, wapagani siya kaili sa iyang tanghusga na ko. <laughs> Gubot man gani to kaayo iya nga ulo, lantawon ang iyang buhok. Gihusgahan ako og scammer, giatoy.